Hello guys! Welcome to my vlog! Hi nako friend, ano itong lugar na pinuntahan natin? Ang baho-baho, ang dumi-dumi. Hay nako, wag nyo na itong puntahan.
Friend, mag-ingat ka sa mga sinabi mo. Baka ma-persona non grata ka sa lugar.
Pakialam ko, totoo naman ah. Attorney, nakarating sa LGU ang mga sinabi kong di maganda at idineklara akong persona non grata. Legal ba to?
Legal po yan. Karapatan ng isang local government unit na magdeklara ng persona non grata. Pero isa lamang itong deklarasyon o sentimiento ng local government unit. Wala itong bisang legal at hindi ka maaaring paalisin o pigilang pumasok sa isang bayan, lungsod o probinsya dahil lamang sa deklarasyong ito.
Attorney, paano kung nadeklara ko na persona non grata sa isang lugar pero nagpumilit pa rin akong pumunta at nag-perform ako na ikinagalit ng LGU? May karapatan ba silang ipatigil ang magiging pagtatanghal ko?
Kung ikaw ay binigyan ng permit para makapag-perform at wala ka namang nilalabag sa nasabing permit, hindi nila pwedeng ipatigil ang iyong performance. Karapatan ng isang local government unit na magbigay o hindi magbigay ng permit. Pero kapag ito ay naibigay na, hindi maaaring bawiin o ipatigil ang performance kung wala namang paglabag na ginawa.
Attorney, ako po ay na persona non grata. Anong dapat kong gawin para mabawi ito?
Kailangan lamang kausapin ang mga miyembro ng sanggunian ng local government unit upang mabawi ang deklarasyon ng persona non grata dahil sila lamang ang pwedeng magtanggal nito.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.